Ano mo, brother? Hello?
Ano kulang, phosphor?
Oo, may kilala ka?
Ah. Baka may kakilala ka dyan, Paps.
Ah.
Oh, si Boss Nildog. Boss Nildog, laro ka ba?
Na mapag-utang.
Ganda na hero mo, tamang D K ka. Oh. Aray ko, sakit naman ng gab.
Binatog, Binumanchi.
Binatog. Uy, Binamanchi.
Binamanchi daw.
Out, out sa fights bills.
Out sa fights bills.
Pag Venomancer nga, no, Los, ikaw na yung bago maalala, hindi na si Coco, no, Los?
Oo nga.
Kung nasolid nga yun, ah. Okay, okay. Gumawa ng ano pala si
Ano ba, no?
Binatog.
Uy, gago ka pula! Nice one!
Binatog.
Nice one. Sana factory nyo. Ah, field tested. Not bad, not bad. Ito yung nakuha mo, ano, boss ko.
Factory niya sa akin, Paps?
Factory nyo sa'yo, legit?
Yes, darling.
StatTrak sana maganda.
Ano ba, no?
Nice one. Field tested.
Binatog.
Binatog. Easy.
Tingnan mo, Yowe. Tingnan mo, Yowe.
Bakit?
Ay, nang binat.
Nag-i-edit.
Oh, edit. Nag-i-edit ka nga dyan, Paps.
Edit.
Uy, tama na, edit. Puki ng ina mo.
Edit. Kapatid ni Re.
F M na ako, F M na ako.
Uy,
Ang ina nito ni Gabi, puta.
Last one na eh.
Ang ina mo, Gab. Binulit mo eh.
F M na ako.
Uy, huwag nyo gaguhin kasi.
Uy, that's me.
Edit pa mo.
Tama na.
Laro ba si Drake?
Oo daw, lalaro.
Si Drake sa inyo? O ano?
Oo.
Oo nga, si Drake sa kanila. Wait lang, nag-i-edit.
Wala, tangina na ito ni Yowe, oh.
Kaya nag-i-edit lang, ah.
Yowe, anong ginawa mo sa mga picture namin?
Gab, gago Gab, oh. Gab.
Bakit?
Sino Gab, ginagago ka Gab. Pakita mo kami.
Oo na, sininong Ray ako dun, Brad.
Gago Gab, ginagago ka talaga Gab.
Hindi, ayaw mo magbawi. Ayaw mo magbawi. Napay kong kahapon eh.
Ayun oh. Gago Gab.
Wala, putang ina na na. Sino yun? Si King From D. Pukoy ng ina mo, Yowe ko. Paano mo na i-edit yan, we?
Si Natsumi, oh.
Sino to, tol? Sino tong ano to, player na yan?
Paano mo na i-edit?
H two O.
Si H two pala yan?
Gago ba yung kamukha niya, yung player ng Secret sa Valorant?
Sino yun? Sino pangalan?
Nakalimutan ko, search mo lang. Team, Team Secret Valorant.
Labo na yun. Hindi naman tayo nag-ano ng stick ngayon eh.
Binatog.
Binatog.
Yung Envy, yung Envy, yung Envy.
Uh,
Yung sa'yo kasi, we, walang picture eh, no?
Ayan, oh.
Walang ina mo.
Si Otlum na lang.
Uy.
Hindi naman eh.
Guys, pa-edit si Otlum.
Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na.
Ako nga, ako nga.
Ako na, ako na, ako na.
Oo, oh, Team Envy na yan. Solid yun eh.
Inang ina mo, Otlum.
Ito na.
Otlum ang puta.
Solid kami.
Guys, palagay si Otlum.
Tingnan mo Yowe ah. Molto, ano nga yan?
Si Otlum.
Otlum.
Otlum Paris.
Galing mag-edit na ito.
Kaya nga, ang bilis nga. Ang smooth nga mag-edit ni Yowe, no, tol, gago.
Arnold Dota. Ano ba? Ano ba kamukha ni Chip?
Uy, si ano?
Ah.
Si Red Oleko.
Si King Badger.
Ay, King Badger.
Red Oleko. Ala, hindi ko kamukha si King Badger.
Ay.
King Badger.
Pwede Chip, pwede Chip. Ayun, Chip oh.
Hindi naman eh. Hindi ko kamukha.
Si Red- Red Olera. Red Olera nga kamukha.
Red Olero nga, yung kamukha ko eh.
Ay, diba? Ito, ito, ito.
Si Smugglaz, pwede din. Ayan.
Ito.
Ayun yung mga nagsasabi kamukha ko eh, gago. Ang kulit nga niyan, gago, nag-reply siya sa ano, tol. Di ba famous yan?
Ah.
Ay, ba't nanahimik si Gabi?
Nag-reply siya sa isang TikTok niya.
Ba't nanahimik si Gabi?
Tapos minention niya ako, gago. Solid. Famous kasi ako, Pops eh.
Solid nga yun si Red Olera.
Eh, di lumulubos. Hanap tayo ba?
Ano tol, may nahanap na kayo tol?
King Badger.
Si Drake, matapos na.
Ah, ba, sige, sige, sige.
May pospor pa ba? Wala na tayong pospor eh.
Wala na yatang iba, oo.
Wala nang iba.
Di naman totoo.
Si Arnold Clavio kamukha ni Armel. Uy, si Arnold daw.
Okay, go.
Binasa pa.
Bilasa pa, sakit naman ng Lakas mo mga sobra.
Ay, sorry. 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 Sorry.
Nakaka-open yung ganun dyan.
Sakit nga nun, Joe. Sakit nga nun, Joe.
Tignan mo yung ginawa ni Pala sa'yo. Ay, ni Yowe Celos.
Tigilan mo na yung Venom Venom si ang puta.
Los, tignan mo, Los. Tignan mo yung ano, Los, kay Gabi.
Tignan mo kay Palos.
Tignan mo kay Gabi. Oh.
Kaya nakaka-open ka, we. Di nakakatawa.
Nakaka-open ka, we.
Kaya nga.
Ay, kapo,
Five match na lang ako.
Nakaka-open ka, we.
Gogo, may naganood tangina mo, wey. Lakas mo din mga asak, pero pag ikaw naasak, tilted ang bay na
Oh. Uiyakin ka naman.
Binato! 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 Binato!
May karakter.
Binato!
Utlum, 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 outlum. Tingin mo para Tingin mo, otlum, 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 otlum.
Otlum.
Gilagin mo Gilagin mo, otlum, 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 gilagin mo, otlum, otlum, gilagin mo, gilagin mo.
Otlum.
Ano ba? Pinagtutulungan niyo na ako.
Lubalato, lubalato.
Inano mo.
Nangingibabo yung boses.
Si Lu, oh. Ay, Lu, hello. Lu, hello. Ano hello?
Lu.
two K viewers ako pag. Nag-edit na lang ako.
Bro, ang kampi ko!
Hoy! Laikan! Puking ina, kinukuha mo na naman yung pagkain.
Nangingibabo lagi si Natsu.
Uy, Drake, Drake!
Pinatawag. Pinatog.
Tagal, nine forty na.
Tahuli puta kayo na.
Tiniba ko yung
Tahuli puta kayo na.
Yan lang.
Tahol, putang ina.
Putang ina na. Elnate, Elnate, bobo mo Nate!
Dog
Okay, okay. Wala pa ba,
Bakit ka mag-live bukas, Gab?
Dog.